Hello guys! Good evening, good morning sa ating lahat mga people. Ang mga nag-subscribe sa aking channel ay magandang oras. Hindi lang natin pakita ang ating bilbil kaya napakalaki. So magandang oras, magandang araw sa ating lahat people. Kumusta po tayong lahat? Shoutout sa lahat ng mga nanonood at sa mga baguhan dyan na nanonood kay Agimatera, Ritualista ka Merlyn. Maraming maraming salamat. Huwag niyo po skip ang aking ads. At kung gusto niyo po akong ma-P M at makausap, ang Facebook account ko ay Merly Gonza Pontejos. Ang aking profile picture ay Bot Garapa. Ganito. So, pasubscribe na lang sa mga baguhan dyan at pa-click sa bell para updated kayo lagi sa mga ipopost ko na video kung ano-ano man ito, mga people. So, pag-usapan natin ay isang mga agimat na mga gawa ni Ka Merlyn, agimat na gawa, na kalikasan na gawa ko. Okay? Ito mga people ay, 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 isa sa kalikasan. Ito ay Bato Ara, no? So bago ang lahat, huwag niyo po skip ang ads, panoorin mo lang umpisa hanggang matapos ang aking video para maintindihan ninyong mabuti kung ano yung mga pinag-uusapan natin para makakuha kayo ng idea. Anyway mga people, kung nakita ninyo ako na mukhang bata, yun ay naka-filter lang po tayo. Haggard ang mukha ko at pag nakita nyo naman ako personal, ay may katandaan na rin. Marami na rin puti ang ating buhok. So nag-filter lang tayo para medyo mukhang ano, uh, hindi haggard ang ating face lock mga people. So anyway mga people, maraming maraming salamat sa inyong panonood, pagtangkilik at pagsubaybay sa aking channel. Maraming maraming salamat talaga sa inyo. Uh, ayusin muna natin ang aking hair lock. So ngayon ito ay Bato Ara. Ito ay Bato Ara na nilagyan ko ng langis. Oh, yan. Kaya makikita niyo parang ano na siya, no? Puting-puti na. So, ang Bato Ara mga people, uh, pwede itong ibabad sa tubig. Ang Bato Ara, linisan mo at inumin araw-araw. Pwede rin sa langis at kung may karamdaman, ipahid mo kung ano man ang karamdaman. Ang Bato Ara people ay isa sa kalikasan natin na isa siyang bato. Para siya, ganito siya. Ganitong klase. Ito kasi uh, nakuha natin to bato na lagpasan. Ito ay Bato Ara din to people. Ganyan yan siya na nandito sa loob. Ito ay malaki na kasi.
Uh, ang Bato Ara, people, ay isa sa nagpapa-cleansing sa atin. Nagbibigay ng kalinawan sa isip at lagpasan din kasi ang ilaw. Pag inilawan mo ito, lagpasan, no? So, ang Bato Ara ay lagpasan, people. No? Lagpasan yan sa lahat ng kamalasan at sumpa. At sa disgrasya at sa mga huli-huli. Subok na po yan kasi may kumuha sa akin ng Bato Ara na mga ganito. Dala-dala lang niya dalawang piraso sa bag niya, no? At ito naman, people, ang mga ginagawa ko kasi marami akong Bato Ara, pwede itong babaran mo ng langis at babad mo rin sa tubig at inumin. Nagpapabata, parang collagen din siya mga people. Nagpapabata. So sa spiritual natin mga people na ginagawa, ay minsan ang mga tao hindi tayo naintindihan. Pero maintindihan nila yan pagdating na nang sila ay may tama na, nakulam na barang, na palipadhangin, na elemento, na engkanto, na itiman. No, ang spiritual na gawa, people, ay mas mainam na marami tayong mga kaalaman para madagdagan ang inyong power, ang inyong kaalaman sa spiritual mga friendship, mga people, no? Kasi ito, itong mga bato, kalikasan, taas ang may gawa. Hindi ito gawa ng tao, people. Yan. Yan ang unang pag-usapan natin, ang Bato Ara. Ang mga bracelet naman ang pag-usapan natin, mga friend. Ang mga bracelet naman ang pag-uusapan natin, mga ka-tropa. No, etong green na bracelet, kung makita ninyo ako, ma kompleto rin ako ng karga sa katawan. Ang green na bracelet, nakara, uh, kanina nagbabundle ako pero konti lang ang nag-avail. So, hindi siguro ko rin kaya ang price o ano man, no. Uh, ito. Ang green na bracelet ay simbolo ng swerte, panawag sa pera, hindi ka mauubusan ng pera. At ito ay tanggal malas sumpa at nagpapaalis ng mga negative enerhiya sa paligid at sa pagkatao mo. At nagbibigay swerte din ito, no? Green, alam natin yan. Ito naman, assorted yan. Meron din naman tayong mga assorted na kumpleto na. Hindi mo na kailangan ng isa-isa, kundi kumpleto na ang laman, no? Andun na lahat. Ito naman ay Raja Kayo ang laman nito, people. O, tayo, ito, ito, ito naman. Ito, Raja Kayo, ang laman nito, mga people, nag-iiba-ibang kulay sa umaga. Pampaswerte at protection na rin. Ito namang pink, nasuotin natin si pink. Ito ang una-unang gawa ko na nagbibigay sa atin ng swerte at Nagbibigay rin ng kalakasan sa buhay, business. Ayan. Ka, bibigyan ka talaga ng swerte na walang katapusan, no? At kung kunti man, kung may business ka online or anumang klaseng business meron ka, pwede itong gamitin. So ito ay hindi halata na pampaswerte, protection. Kasi napakaganda niya, napaka makinis at parang wala namang makitang mga orasyon na nakapaligid. So ito ay panawag din, no? Pampaswerte din. Ang puti naman, mga people, ay nagpapa-cleansing at nagpapatanggal ng kamalasan din at sumpa at pampaswerte. Pareho lang sila ng taglay, no? Pero ito, cleansing talaga siya. May taglay na pampaswerte. Lahat naman sila mayroong taglay pampaswerte, tanggal box, pangbaklas ng mga kamalasan at sumpa. Pero iba-iba ang katangian nila. No, ito, ito panawag sa pera ang green. Ito naman ay bigay swerte ng buo. Hindi ka maubusan pera. Ito naman baklas ng kamalasan, sumpa, cleansing, hindi makapasok ang mga negative enerhiya at may pampaswerte ding taglay na panawag, no? Hindi ka rin naubusan. Ito na may protection. Protection lamang ang taglay niya at hindi siya pampaswerte. Yan, mga people. Itodo natin dito ang ating mga inaano natin. Ito naman ang garapang pasumbalik, no, na may konting orasyon. At ito ay, yan pa nga, naku, ano pa siya pala, oh. Nakulo pa pala siya, people. Hanggang ngayon pala kumukulo pa rin ang ating uh, garapa. Yan, kung mapapansin ninyo, ang garapa ko ay tuloy-tuloy pa rin sa pag-angat ang bula niya. Ibig sabihin, may mga negative enerhiya sa ating paligid. Mas mainam na ma-, mas mainam na mayroon tayong mga karga sa katawan, protection. Huwag kang mahiyang magkarga o magsuot o magdala ng langis, garapa or isusuot ang mga protection sa katawan mo. Huwag kang mahiya dahil yan ang magsasalba sa buhay mo. Yan ang magpro-protection sa'yo sa disgrasya at sa mga palipad hangin at kulam at mga lason na nasa paligid. Hindi natin maiwasan na, na minsan pag nasa daan tayo, minsan tinatapik tayo ng kalaban, tinatapik tayo, pinagtripan tayo. Pinagtripan tayo, nakatagpo ka, nagdaan ka sa kagubatan at sa ano ng paligid ay maraming mga maligno. Yan. Magbibigay babala at ipahid mo lang, nakakatulong pa, di ba? O, paano people? Maraming salamat at sa konting um, share ko sa inyo ng kaalaman, naway naintindihan at na nakatulong sa inyo. Ulitin ko, pag gusto nyo ako i-P M, i-P M nyo ako sa Facebook account, Merly Gonza Pontejos. Bye-bye muna sa ngayon.